<clears throat> Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito na naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, very timely po ang topic natin. Bakit maraming walang trabaho dito sa Pilipinas? Alam po natin, very populated na po tayo, pero ano ba ang mga dahilan? Bakit maraming Filipino ang nahihirapan maghanap ng trabaho? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga followers, supporters, subscribers, um, visitor sa aking channel dito sa YouTube. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang panonood at suporta. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video natin, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Alam natin ang Pilipinas ay tinatawag na third world countries. Country. Bakit third world? Kasi kinoconsider po ito na mahirap na bansa. Ako, masasabi ko dito sa Pilipinas, sa akin ha, hindi po itong mahirap na bansa. Kaso lang maraming corruption, mismanagement ng resources, at overpopulated po tayo. Yun po ang mga dahilan. Now, back to our topic. Bakit maraming walang trabaho sa Pilipinas? May mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang nahihirapan maghanap ng trabaho dito sa Pilipinas. Iba-iba ang mga factors guys. Ekonomiya, edukasyon, teknolohiya, polit- at politika. Una-unang dahilan sa aking pananaliksik, kakulangan ng trabaho or job mismatch. Totoo ito guys, no? Maraming Pilipino may mga degree pero walang sapat na oportunidad na tugma sa kanilang pinag-aralan. Halimbawa, maraming nagtapos ng kursong H R M or Human Resource Management or Education pero konti lang available na posisyon sa mga ito. Tapa, tama po yan guys. Ako bilang I T graduate, nagtuturo po ako sa kolehiyo at graduate school. Nakita ko talaga ang mga skills na tinuturo sa college ay hindi angkop sa hinahanap ng industry. Sorry to say ha, uh, I know I'm also guilty of that. For example, sa industry, gumagamit po ng mga S Q L Server, Microsoft S Q L Server, and Oracle databases. Sa college, swerte nyo na lang kung may teacher or part ng curriculum nila na gumagamit ng Oracle database or S Q L Server. Now, karamihan may S Q L, SQLite. Sabihin naman ng mga haters natin ng mga teacher, "Oy Jake, may bayad yun ang Oracle at may S Q L Server." You are wrong. Oo, may bayad ang enterprise version, pero ang community edition guys, libre lang po. That's why nagtataka nga ako bakit hindi sila gumagamit para ma-expose ang estudyante. So kung mag-apply sila ng trabaho at inahanap experience sa Oracle, sa S Q L Server, alam lang nila may S Q L, medyo mahirapan talaga sila.
Yun po ang isang sinasabi kong skills mismatch or job mismatch. Maraming nga I T jobs dito sa Pilipinas na opening pero super baba naman ang pasahod. Real talk po ito, guys. For example, ah, graphic artist ka. Ilang taon mo ma-master or ma-proficient ka sa Photoshop at Illustrator. Mag-apply ka sa mga company dito, sa mga press company, daily wage earner ka lang, no? Pero grabe ang expectation sa iyo na magaling ka mag-layout, mag-design, mag ewan ko kung ano pa. Yun po ang mga isang dahilan. Ikalawa, kulang sa kasanayan or skills gap. Hindi sapat ang praktikal na kasanayan sa mga, sa mga graduate para sa mga trabaho sa industriya. Kadalasan kulang sa technical skills, communication skills, and real-world experience. Tama po yan. Karamihan dito guys ng mga experience, no, especially sa I T, no, or information technology, doon sa Maynila or sa Cebu, dito meron din pero babarat din ang sweldo dito sa probinsya, especially dito sa Bacolod. Real talk to, not unless maging online online freelancer ka, may chance ka makakuha ng malalaking sahod, no? You have to learn on your own, no? Minsan kasi ang skills natin hindi nakaugma sa nakatugma, no, sa hinahanap ng mga clients. Okay? Communication skills very important. May mga tao naman nagsasalita na okay lang hindi ka magaling magsalita during interview or communicate to your client, basta magaling ka lang sa technical. They are totally wrong. Dapat guys, aminin natin at sa hindi, we have to improve our communication skills. Especially ang mga clients natin ay nasa ibang bansa, mga Americans or English-speaking uh, people. Paano nila maintindihan ang what you are trying to uh, discuss if you don't know how to convey your thoughts? Yan po ang mahirap sa atin. Maraming matatalino, pero wala namang, hindi naman tama. Kasi sabihin lang, okay lang, magaling ako sa ganito, ganito. How about your, the way you write, the way you spoke, the way you express your, uh, yourself to other foreign people, kung hindi mo ma-explain your failure, no? Believe me. And then, real world experience. Real projects, hindi po na mga projects po na mga simple-simple lang. For example, sa school, tinuturuan ng fundamentals, C R U D. Dapat tinuturuan sa school o gumawa kayo ng point of sale, e-commerce websites, or mag-configuration, yun dapat ang tinuturo, or S Q L. Okay, sad to say, iyan po ang nangyayari.
No? With due respect, some of the teacher takot lumabas sa kanilang comfort zone. Takot mag-explore ng ibang technology kasi nasanayan na nila P H P, MySQL, H T M L, C S S. There's nothing wrong with that. But how about new technologies in web like React J S, Flutter, mobile development? Dapat natin, we have to embrace changes uh, to the need of the society, especially our clients, no, that we are already working around the world, no? Global dapat ang ating isipan, hindi po dito locally kasi wala tayong customer dito. Ikatatlo, mabagal na paglago ng ekonomiya. Very true, malaki ang utang ng Pilipinas. Oh, sabihin nyo naman, kasalanan naman ni Pangulong Bongbong Marcos. Before his predecessor, lubog na po ang Pilipinas sa utang. Hindi lahat ng rehiyon ay nakikinabang sa economic growth. Konsentrado ang trabaho sa N C R at ilang urban areas habang maraming probinsya ay kulang po sa oportunidad. Tama po yon. That's why maraming Pilipino pumupunta sa Maynila feeling na makapaghanap ng trabaho, hindi nila alam, napakahirap guys. No, ako, nakapagtrabaho ako doon more than two years. Hindi po siya madali kung wala kang trabaho doon or maghahanap ka pa. That's why iba, naging taong grasa na lang or mga tambay or nakatira sa mga eskinita or squatter kasi wala silang income, no? So, yon ang pinakasakit dito sa Pilipinas, no? Ikaapat, automation and teknolohiya. Pinapalitan ng makinarya at software ang mga dating manual jobs lalo na sa manufacturing at clerical work. Dahil dito bumaba ang demand ng ilang uri ng manggagawa. Tama po yan. Sa mga call centers, ang ibang mga nag-accept ng mga tawag ay already A I, no? Mas mabilis, walang reklamo, malaki ang savings ng isang company using A I tools, no? So, bum- nagpababa din po ito ng oportunidad sa mga Pilipino na makapaghanap ng trabaho. Kaya they, they were replaced by software in A I, no? And robots. Ikalama, ikalawang, ikalimang dahilan, pag-asa sa overseas work. Yun po, maraming tao, mga Pilipino gusto mag-abroad, no? Hindi lang makakita ng ibang lugar but also to seek greener pasture. Dahil sa mataas na kita sa abroad, maraming skilled workers ang lumilipat at naiiwan ang domestic market na may kakulangan ng uh, professional.
Iyon pong tinatawag nila na brain drain na epekto. Ang mga magagaling na mga doktor, nurses, software engineers, electrical engineers, teachers, no, sa Amerika. Instead magturo dito sa atin, ay pinipiling pumunta sa ibang bansa, especially in the U S. Mga speed teacher, math, <clears throat> kasi mababa ang sahod kahit sa government ka. The only downside, kung hindi ka ma-renew, bumalik ka dito, jobless ka kung hindi ka makapasok ulit sa trabaho. Yun po ang real talk na nangyayari sa atin. Brain drain. Ika-anim na dahilan, problema sa edukasyon. Okay. Marami sa mga bagong graduates ang hindi handa sa pagtrabaho. Kulang sa industry relevant training ang maraming paaralan. Tama po yan. May mga graduates nga tayo na during interview, hindi nila alam kung paano sumagot. May nakita pa nga ako, no? Job applicant, nag-apply ng trabaho, kasama niya pa ang kanyang classmate or ang kanyang nanay. It only shows immaturity. At kanilang during maghanap sila ng trabaho, hindi nila alam kung paano nila i-carry ang kanilang self sa pag-apply ng trabaho during interviews. Ano ba ang ma-offer nila sa isang company? Whether we are talking about government or private uh, organizations na gusto nyong applyan. At sa government, guys, no? Hindi naman lahat, pero karamihan naman, kung mag-apply ka sa government, you need to pass civil service, palakasan system, kung wala ka kilala. Until now, nangyayari yan, guys, hindi ka makapasok. Okay? That's the real truth. Ikapitong dahilan, kakulangan ng investment at business opportunities. Kulang sa investor-friendly policies at infrastruktura, kaya hindi dumadami ang mga bagong negosyo na nililikha sana ng trabaho. Oh, come on guys. When somebody, investor, foreign investor would like to invest in the Philippines, number one na problema, brownout. Mahal ang ating electricity. Sa isang survey, ipangalawa tayo sa pinakamahal, no? Number one, Singapore dito sa Asia. Ikalawa, ang ating internet connectivity. Tayo ang pinakamahal at pinakaproblemado internet connectivity sa buong mundo. Ang bagal, mahal pa. Pangatlo, red tape. Mag-apply ka, magpatayo ka ng negosyo, kailangan mo pa minsan ng lagay or maraming papers ipapaayos. It, it discourage, no, investors, no, or magnenegosyo dito sa Pilipinas. Sana maayos ayos yun, guys. Ikawalo, Bureaucracy at korupsyon. Pinipigilan ng red tape at katiwalian ang mabilis na pag-usbong ng negosyo at paglikha ng trabaho. Yun, corruption talaga. Red tape sa government, no? Hindi talaga maiwasan, no? So, sa kabuuan guys, dito sa Pilipinas, ayon sa uh, survey, may one million graduates tayo kada taon. Oh my God, saan sila magtatrabaho? Not unless may negosyo sila. Epekto, hindi sapat ang job market. five point four unemployment rate estimate. May two point seven million ang walang trabaho. Last April, two point two million ang walang trabaho dito sa Pilipinas. That's why iba gumagawa ng krimen kasi out of desperation, or iba underemployed. Ibig sabihin, employed po sila pero ang kanilang sahod ay below minimum wage, mababa po sa regular. Kawawa naman. I've been that, no? May time nga nakasahod ako only one hundred twenty to one hundred fifty pesos way back nineteen ninety-nine to year two thousand one. That's why I feel it, no? ten to twelve million O F Ws, maraming skilled workers ang lumalabas ng bansa. Yun nga. Kahit ako, kung may opportunity, why not, no? Okay, sa ating konklusyon, ang kawalan ng trabaho sa Pilipinas ay hindi dahil tamad ang Pilipino. Maraming masisipag na Pilipino, kundi dahil sa malalim na infrastrukturang problema. Sa edukasyon, ekonomiya at gobyerno, kailangan ng una-una, mas mahusay na edukasyon at training. Ikalawa, mas maraming investments sa rehiyon. Pangatlo, suporta sa entrepreneurship. And then lastly, mabisang labor market matching system. Yun lang po guys ang mga dahilan kung bakit maraming Pilipino ang walang trabaho dito sa Pilipinas. Real talk po ito ha, hindi ito paninira sa government or kay kanino guys, no. Dapat magtulungan po tayo para matulungan din natin ang ating sarili at ang ating bansa. Yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Uh, today is my birthday. <laughs> I just wish, no, na maging healthy at kung may mga opportunities ay mabigyan po at tayo ng Maykapal para makatulong din tayo sa ating kapwa. Yun lang po. Uh, mahal ko kayo. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake Pomperada. See you in the next video guys. Don't forget to subscribe. Paalam. Bye-bye.